So yun guys, no. So nandito naman tayo sa bundok. So sa mga pa, isang ah, tanghali po siyang lahat yan.
Sinasaka talaga siya.
So so nandito naman tayo sa bundok, no, sa bundok ng mga wakwak.
Maraming tanim dito, talagang uh, balanghoy.
So
Meron na
yan, no, tingnan po niyo yung mga paligid mga kalo, sobrang malinis.
uh, uh, dumadaan. Hindi siya yung bundok na talagang bundok na bundok, yung ano talaga ba?
Yan, malinis siya.
Lati talaga. Uh, sinasaka siya itong lupa nito. So, maganda yung sinasikon sa balikan namin. Uh, yung
Yan si Bundokyo.
wakwak na sinunog namin.
So ngayon guys is yung sinunog po namin na uh, aswang, uh, wakwak ay babalikan po namin kung ubos na ba, kung naabo ba.
Kami kaibigan na naubos na ubos o dahil uh, yung sinunog namin kagabi,
Kaya balikan po namin.
uh, yung isa pang mas malakas na wakwak.
Kapag hindi naubos yung katawan, kaya ano namin, uh,
Tapos uh, uh, bumuhos yung ulan. So, hindi namin sure kung nasunog lahat din.
ano yun, um, uulitin namin pagkasunog para po ay maabo po lahat.
Pilitan kami magluto uh, yun dito kami uh,
So kasi po kagabi uh, biglang umuulan, kaya hindi namin natuloy o hindi hindi namin na ano ba, iniwanan namin kasi po ay malakas na pong ulan, mababasa po kami at saka yung cellphone pa namin baka mabasa.
yung uh,
So kaya iniwan po namin yung sinunog po namin na katawan ng wakwak. So ngayon babalikan po namin ngayon yung produkto kung titingnan po namin kung uh, naubos na ba o hindi. Kaya
uh,
so yung dat yung gabi mga kadulis, may ano ba,
sana natin paano natin yung nakairap ng araw na
matagal po talagang masunog, kaya yun kasi may meron pong uh,
uh, nakita natin sa sa bayan talaga ng
yung pinuno na gano sa atin para po ay nagpipigil ba, para hindi masunog pong mga alagad po niya. Kasi po ay napuruan po namin, hindi namin akalain na napuruan pala namin yung wakwak. So at yung ano po mga kaidol, hinabol po namin at huhulihin po namin at hindi namin naabutan dahil sa sobrang lakas ng ulan, kaya hindi namin na tuloy. Kaya umuwi po kami at saka iniwanan din namin yung sinunog po namin na katawan ng wakwak. So yun, uh, babalikan namin yung produkto at sana isamahan niyo kami dito. Uh, una-una po, maraming maraming salamat pala sa lahat pong nanood sa mga bawat video po natin at sa lahat pong hindi po nag-skip ng ads, thank you po sa lahat kasi po ay uh, may konti po tayong revenue. Sana po ay patuloy lang kayo sa pagkasuporta at no skip ads, share, like, at maraming maraming thank you po sa lahat. So uh, abangan po niyo talaga yung mga video po namin at mayroon po, mayroon, mayroon po kayong matutunan at malalaman sa mga uh, vlog natin, sa pag-explore po natin sa mga area, sa mga wakwak. So, so kahit busy po tayo, kahit pagod po tayo, patuloy pa rin tayo sa pag-explore. Kahit hindi pa tala, palagi tayo maka-upload, no. So hindi kami palaging makasama ni Bro Dokyo kasi may uh, trabaho po kami. Kaya kapag hindi po ako busy, kapag makauwi po ako, dyan, dyan po ako mag-explore. So kasama si Bro Dokyo. So yan, depende po sa mga ano natin, lakad po natin. Kung hindi po tayo papagurin ay mag-explore po tayo. So yun, aabangan po niyo. Lahat po, lahat pong mga bago subscriber po natin dyan. Maraming maraming salamat po sa lahat. At sa lahat pang hindi pa nakasubscribe dyan. So ano lang po, sa gusto po ito yung video. Kung gusto niyo update kayo palagi sa mga video po natin, huwag niyong kalimutan po sa pag uh, ano, pindutin lang po yung notification bell para update kayo sa mga video po natin. Sa gusto po niyo, sa gusto lang po ha, sa gusto lang po itong mga video po na ito. At yun, uh, subscribe lang kayo. At panoorin po niyo hanggang uh, three minutes para po hindi malaglag po yung subscribe. Kasi kapag hindi aabot ng three minutes o two minutes lang, at one minutes, nalaglag yan, malaglag po yan, no? Sayang. So yun. Andun lang pala si Bro Dokyo yung nag-aantay sa atin. So sama, tara, akyat tayo.
Okay ka na bro?
Okay na bro.
Dahan-dahan kasi madulas. Malakas ang ulan kagabi.
Wala po. Wala po tayong butas. Oh, oh.
Mabuhos naman malakas ang ulan kagabi.
So kahit sobrang pagod po tayo, patuloy pa rin tayo.
Check lang natin ngayon yung sinunog natin kagabi, kagabi bro, kung naubos ba.
Oo, siguro bro, sa tingin sa tingin ko lang ay parang hindi yun na uubos dahil umuulan.
Delikado kasi yun. Ang ulan nga no. So, uh, try lang natin. At, uh, para makita natin yung area ba. Kung ano ang itsura kapag araw.
Sobrang tirik pong daan.
Ano naman na ng bayan.
Ang ganda dito bro.
Ha?
Napakaganda ng view.
Ganun ba? Oo.
Napakaganda ng view. Parang, parang katulad ng view ng syuta mo. Yung I love you.
Oo.
Oh, hi.
Oh, hi.
Ay! Bro. Ang lawak pala ng ano dito bro. Sinasaka. Dito namin kagabi nahuli yung uh, wakwak na nagsasaka.
Uy, hala.
Yung nagtatabas ng damo.
Maganda pala dito. Malinis.
Saan bang area natin yun, ano bro? Sinunog bro. Gabi kasi gawak. Kagabi.
Pero sa tingin ko parang nasa baba.
Sa ibaba.
Hmm. So, unti-unti natin babain.
Check natin.
So, sobrang init.
Tago dito, bangin. Mahilig sa ano. Minsan yung nung gabi bro, yung mga aswang dito sa Balanghoyan nag ano, tatago.
Tahimik ko, no?
Yung mga wakwak. Ngayon parang walang ano dito ngayon bro, kakaiba. Ano naman yung mga bundok sa ano. So titingnan natin, hanapin namin yung yung daob, yung sinunog namin, kung saan yung banda dito. Gabi kasi. Magkaiba po yung itsura ng area. Ano ba? Kapag gabi kasi madilim. Kapag araw kasi dito, ganito, makikita natin lahat. Saan ba banda yun bro?
So, sub sobrang sarap po ito guys.
Pinagsunugan natin ba?
Kapag gusto niyo kumain, punta lang kayo dito. Hanapin mo lang ako doon sa amin. Kasi ako po magkukuha para sa inyo. Parang dito yun bro.
Ay, parang dito yung ano bro? Yung, yung nakita natin siya nagtatabas ng damo, parang dito yun banda kasi.
Oo, dito yun. Oh, yun ang.
Ah, oo, dito yun bro.
Oh, dito yun.
Dito yun. Dito yun kagabi. Pinutol niya yung damo, nagtatabas.
Dito yun mga kadlo. Itong bugang. Dito siya po nag, ano, nagputol ng damo.
Dito yun bro. Ayun, yung pinagtatabas niya kagabi, yung pinutol niya.
Nagtatabas ng damuhan.
Ayun, putol na putol.
Yun yung pinakalabas ng ng aswang kagabi.
So dito muna ako dahil sobrang init. So wala naman po kaming uh, naramdaman dito at wala kakaibang nakikita, kaya pero hindi mo naman tayo magkumpiyansa, no?
Ayun. Yung kapag-uwi namin. Parang dun sa ibaba namin yung sinunog. Pero mga pala.
Ang linis pala dyan. May mga tanim na luya.
Bro, parang doon sa ibaba natin yung sinunog, bro. Ayun po.
Diyan ba't ala oh.
Parang hindi nila ubos lahat, bro.
Ay, parang mayroon pang ano?
Ha?
Parang mayroon pang paa.
Ano natin? Ano? Hawakan mga kamera, bro.
Sige bro, sunugin mo.
Sunog ninyo Ano ito?
Uy. Wakwak. May busis ng wakwak bro.
Ha?
Busis ng wakwak.
Saan banda yun?
Parang dito sa paligid yan.
Sige, magpakita ka para mahuli ka.
Parang dito lang yung wakwak mga kaidol. May biglang boses na dinig habang
Narinig mo yun, bro?
oh, habang po ay ano, nagsusunog, sin- sinunog po namin yung katawan.
Ano salita bro?
Ha?
Ano salita?
Meron ba?
Meron. Hindi ko lang malinaw sa pandinig ko kasi maingay kasi yung uh, pagsunog ba.
Ano lang, boses lang na din natin.
Ano, boses ng tao? Parang parang sumigaw.
Wala na bro. Abo na bro.
Kailangan talaga magiging abo yan bro dahil uh, sabi kasi ni kaibigang Ibatan, kailangan magiging abo talaga. Kasi delikado. Batayan mo yung ano yung baka may, may biglang umatake. Sino yung sunugin mo yun?
Oh. Walang bahala bro. Napaka linaw mga kaidol. Yung linis.
Hindi mo na napapansin yung sumigaw bro. Sino yun?
Wala na bro.
Ha?
Wala.
Narinig ko talaga doon kanina. Kakaso lang ang maingay kasi yung ano, yung apoy.
Oh, yung akuan sa apoy.
Hindi ko alam kung ano yung sinabi. Di, di malinaw sa pandinig ko. I-review na lang natin sa camera mamaya bro.
Sige sige bro. Kasi kanina nadinig ko talaga.
Narinig mo?
Parang parang ano, parang para siyang nasasaktan. Hindi ba yung may-ari bro sa katawan?
Ano ko? Pero wala na, abo na eh.
So, kagabi, uh, napaka ano niyan, napakalaking apoy niyan kagabi. So, marami kasi kaming uh, damo yung inilagay diyan, tapos nasunog lahat at meron pang natira. So, dinagdagan na namin namin para sigurado. Kagabi, napakalaki niyan kagabi.
Sobrang init. Tatawag tayo ng hangin. Yan, lumakas ng hangin mga kadol. Ganyan lang kapag tum ano, tumawag ng hangin.
Kaya may mga ano, na, tumitira dito bro ng mga engkanto bro. Baka sila yung sumigaw bro ba?
Iwan ko.
Pero parang wakwak yung talaga kanina. Para sa tingin ko wakwak.
Wakwak yung ano eh, boses.
Marami din puno dito.
Parang nakakapoy ako mga kadol.
Uh, bro, antayin na lang natin na ma, ma ano bro, maubos talaga.
O maubos.
So antayin namin na mahuro, maubos talaga pagsunog. So, uh, halughugin pa namin tong buong area na to. Ngayong nandito na kami. Samantalahin na namin to. So kasi uh, kagabi marami talaga kaming narinig dito. So bro, uh, so ayun, uh, antayin lang namin na maubos na. Maraming salamat.